So hello guys, so rescue time kasi may nalunod sa baha. Ito guys, oh, ayan. So i-check natin dito guys, yung oil cleaner, yung makina, yung transmission niya guys. Ito guys. Yan. Marami pang plastic at saka yan, plastic. Ayan, napasukan to guys. So linisin natin to lahat guys. Lahat ng throttle body niya guys, oil cleaner. Palitan natin ng bago na to guys. Kasi lumutang na to sa baha guys. Yan, oh. Kunin muna natin yung mga <clears throat> nakabara dito guys. Yan. Lutang na lutang to sa baha guys. Yan. Oh, tignan natin tong oil cleaner. Yan, tumagas na yung tubig. Guys, basang-basa. So hindi naman to matrabaho guys. So ay ililinisin lang natin to, pati yung makina, transmission, kasi talagang puno na to ng tubig. Tsaka yung tangke niya guys, linisin din natin to. So hanap tayo dito ng mga
Oh, ayan guys, puno ng tubig guys.
Punong-puno. Pati ng transmission dito guys, siguradong puno din. So ito lang muna guys. So tinanggal ko yung throttle body.
Puno ng tubig
So masyadong marumi.
Kailangan ma-change oil to guys.
Yan, linisin natin lahat to guys, para <clears throat> babalik sa normal to guys.